Hello guys, magandang gabi sa inyo. Araw ng Biyernes. Bukas ang unang game natin dyan sa may Meralco uh, sa two thousand twenty-five para mapagpag na natin yung ating mga kinain. Pero bago yan, may katanungan na ating isang kapitos, si Sir Lolito Piao Paha Junior ng Surigao, yan sa may Socorro, S B P, Surigao, no? Tanong niya, magandang gabi po sir, ano po tawag sa violation pag fake shoot tapos sa bewang ang bola? Sa bewang o kaya sa legs? So yung katanungan ni Sir uh, Lolito, kalimitan kasi dyan, uh, yung mga ganyang pick dati, yan yung mga di sa una, uh, usong-uso yan sa probinsya eh, no? Minsan bihira na rin kasi yan maging uh, magawa ng mga player dito sa mga liga natin ngayon kasi kalimitan talagang hindi na moderno na talaga yung basketball natin. Pero minsan kung talagang may nangyaring ganyan, so according sa O B R I natin sa Article thirteen, so Article thirteen po ang ano natin dyan, na hindi po natin pwedeng uh, yung bola ay ilagay between the legs or dito sa shoulder natin, tapos kukunin uli natin. So nakalagay din po sa thirteen dash two natin, uh, illegal touching by the player, place a ball between the legs, ay yan po yung sinabi ng isang uh, pinaka-distributor natin o interpreter, interpreter natin na illegal touching the ball. Uh, yan na ay hindi po, yan po yung pinaka ano natin diyan, uh, uh, sinatawag natin interpretation. Hindi po siya legal, no? So Article thirteen lang po ang pwede nating sabihin sa mga coaches kapag during live ball, pag dead ball, pwede nating paliwanag sa kanila na doon po malalagay, nakasulat sa O B R I natin interpretation sa Article thirteen na sinabi ng interpreter nga dyan na siya ay illegal touching, no? So hindi po talaga yung word uh, na sinabi na yun po yung naging violation. So yan po, uh, yun nga po, makikita po ninyo dyan na uh, ilalagay ko din po dyan sa may screen natin. Uh, yung uh, O B R I na Article uh, thirteen dash two. So yun po sir, uh, Lolito, siya po ay violation po, ano? So tala, para sa kaalaman po ng lahat, doon sa mga nagsisimula pa pong mag-referee, hindi na po siya pwede ngayon. Yung ball pick siya ngayon, then inipit yung bola sa legs or kaya dito sa may uh, shoulder, tas kinuha niya uli. So hindi na po siya uubra ngayon. Okay guys, uh, I hope uh, may nakuha na naman po kayong uh, uh, tip doon sa ating uh, pagdating doon sa uh, Article thirty natin pag uh, kung violation ba siya kapag inipit sa dalawang uh, paa natin o dalawang legs, no? Bye-bye uh, guys, and uh, God bless you all. Be safe always.